Laki sa isang mahirap na pamilya, ipinangako ni Roger sa sarili na sisikapin niyang di maranasan ng kanyang mga anak ang buhay ng isang kahig, isang tuka. Kaya naman nang makapag-asawa at magkaroon ng sariling mga anak, ginawa niya ang lahat upang maibigay ang pangangailangan ng kanyang mga mahal sa buhay.
Kailangan ko ng mamasada para sa pambaon ng bata.
Kasi mamaya ka na umalis. Mamaya ka na kaya umalis.
Sige na.
Iingat ka, ha? Sige. Bilisan niyo na kumain at mahuhuli kayo sa pagpasok. Bilis-bilisan niyo na kumain, anak, at mahuhuli na kayo, ha? Oy, ikaw, bilis-bilisan mo!
Opo, ina.
Oy, kamusta?
Ready na pala.
Magkape ka muna, ha?
Sige, bigay mo na yan.
Mga baon ng mga bata. Ay, sige, teka.
Bagamat magsasaka lamang ang mga magulang ni Roger, napagtapos siya ng mga ito ng nautical degree. At kahit pahirapan ang paghahanap ng trabaho bilang seaman, patuloy siyang naghahanap ng trabaho matapos mamasada ng tricycle sa umaga.
Sige na, alis na ako.
Sige, ha?
Tay, alis na kayo, Tay.
Oh, mag-aaral ka mabuti ha.
Oo. Mag-iingat po kayo.
Sige, alis muna ako.
Sige po.
Dahil nakikipasada lamang ng tricycle si Roger, maliit lamang ang kanyang kinikita. Pinagtiyagaan niyang ipunin ang kakarampot na pera upang maipundar ang isang maliit na tindahan. Nakatulong ito sa pagbabayad ng matrikula ng kanilang mga anak. Matapos ang 5 taon ng paghihintay, nagbunga ang pag-a-apply ni Roger. Ito ay nang makatanggap siya ng biyahe sa isang barko papuntang abroad.
Masusulat ka sa amin.
Lalong-lalo ka na, mag-aaral ka mabuti.
Oo.
Milya-milya man ang layo ni Roger sa pamilya, di pa rin siya nagkulang sa pagpaparamdam ng kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya.
Oy, mga anak, halina kayo dito. May dumating na sulat galing kay tatay.
Tiniis niya ang buhay sa barko, ang pagtitiktik ng kalawang at ang pagkakawalay sa kanyang pamilya ng mahabang panahon. Ngunit sa gitna ng malalamig at malulungkot na gabi, di man lang nagawang matukso ni Roger sa babae o sa bisyo. Naging sandigan niya ang Diyos at ang pamilya. Sa 20 taon ng pagsisiman ni Roger, napag-aral niya ang kanyang dalawang anak. Samantalang kasalukuyan pang nagtatapos ng kolehiyo ang bunso nito. Di maitago ang pasasalamat ng anak na si Reginald sa ama nitong naging matayog na ehemplo sa kanilang pamilya.
Sobrang proud po ako sa kanya dahil unang-una napakabuti niyang ama, napakasipag niya at saka sobrang tiyaga niya sa trabaho. At sa mga sakripisyo na ginawa niya para sa pamilya namin na malayo sa amin, Napakabuti ng Panginoon dahil siya yung binigay sa amin na ama ng ama namin.
Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nagpapagal si Roger para sa kanyang pamilya. Di lamang puhunan ang sipag at pagmamahal sa pamilya, kundi ang pananampalataya nito sa Panginoong Diyos bilang gabay at sandigan.